Hawak na ng Bureau of Customs ang isa pang mamahaling supercar na Bugatti Chiron ay pinasok sa bansa ng walang kaukulang dokumento.
Sinurrender na ng may-ari ang isa pang sport luxury car Bugatti Chiron na iligal na ipinuslit sa Pilipinas. Ang dalawang smuggled na sports car ang naging paksa ng talumpati ni Senator Raffy Tulfo noong unang bahagi ng linggo,
Sa isang exclusive subdivision sa Alabang natunto ng Bureau of Customs ang asul na Bugatti Chiron na ito. Ang mamahaling supercar tinatayang nagkakahalaga ng $3 million o mahigit 160 million pesos kada isa bago pa mapatawan ng import taxes. Isa ito sa dalawang Bugatti Chiron na pinaghahanap ng ahensya dahil naipasok raw sa bansa na hindi dumaraan sa BOC. Una nang natunto ng pulang Bugatti Chiron na ito na isinuko na rin ng rehistradong may-ari. Ang may-ari naman ng ikalawang Bugatti sumubok pa raw lumusot at sinabi sa NBI at Customs na naibenta na raw niya ang sports car. Pero nang hingi ng deed of sale para matunto ng napagbentahan, nag-volunteer na lang ito na i-turn over ang Bugatti.
Ang nag-turnover sa amin is yung lawyer na lang nung may-ari. Wala namang sinabi yung lawyer kanina except nga na sinusurrender na nila yung auto.
Ang mamahaling supercar isinakay sa flatbed na truck at dinala sa Bureau of Customs.
Magkakaroon po yan ng hearing sa Law Division. Isasabi na po yung registered owner.
Pero marami pang tanong na hindi masagot ang Bureau of Customs. Hindi pa nila masabi kung sinong nagpalusot, paano at saang pier pinalusot ang luxury car na hindi nagbabayad ng tamang buwis.
kung saan ibinunyag niya na ang mga luxury car ay nakarehistro sa Land Transportation Office gamit ang mga pekeng dokumento mula sa BOC. Ayon sa Bureau of Customs nitong Miyerkules, isinuko ng may-ari ang asul na Bugatti Chiron sa kanilang Customs Intelligence and Investigation Service. Nauna nang napasakamay ng ahensya ang pulang Bugatti Chiron nito ring Pebrero. Sa kabila ng pagsurrender ng mga may-ari sa dalawang nabanggit na mamahaling sasakyan,
Isa rin po si Senator Raffy Tulfo, no, na nagbigay sa amin ng tip dyan. No. Meron na rin po kami mga intelligence information regarding these two Bugatti Chiron cars, no, na napakamahal nga po, no, tulad nung nasabi niyo mga halagang yon. Dinouble check namin sa Bureau of Customs kung may mga sa record namin may pumasok na mga gantong kotse. At sa amin pong pagsisiyasat, wala po sa record namin na may pumasok o nag-declare ng gantong mga kotseng to.
Mahaharap pa rin sila sa mga kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, ayon sa BOC. Magugunitang inanunsyo kamakailan ng BOC na magbibigay ito ng reward sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon patungkol sa dalawang smuggled Bugatti Chiron. Chinese nationals umano ang nakarehistrong owner ng mga nabanggit na sports car na nagkakahalaga bawat isa ng 165 milyong piso.